Tinawag ko na nga si Daddy para ihatid nga sila kambal at papasok na nga din sila sa school. Bago nga pumasok tong isang kambal, kikis nga daw muna siya at nakababa na nga yung isa at nag-I love you na nga lang.
I love you.
I love you po.
Mama, Mama, laptop ni Daddy ha.
Opo, sige. I love you.
I love you.
Bago nga siya pumasok niyan, ibinibilin pa nga niya sa akin na i-charge ko nga daw yung laptop ng daddy niya at manunood nga daw siya mamaya. At dahil two hours lang naman yung pasok nila at malapit nga lang yung school nila dito sa amin kaya may kumakatok na ngang bata. Nakakuha nga daw sila ng star niyan kaya binilhan nga sila ni daddy nitong candy. Medyo masama nga din yung pakiramdam ko ngayon kaya hindi nga ako sumama kay daddy na sumundo nga sa kanilang dalawa. At dahil masama nga yung pakiramdam ko ngayon kaya nagpahinga nga muna ako at paggising ko nga eh kinabit na nga ni daddy tong ginawa niya. O-order na nga lang sana ako niyan sa Shopee kaso nga lang sabi nga nitong asawa ko na siya na nga lang daw ang gagawa. Bali one thousand twenty nga daw yung bili niya dito sa isang buong plywood na pang-cabinet. May natira pa nga din siya niyang plywood sa labas at nakagawa na nga din siya nito. Mas okay nga din tong ginawa ni daddy na makapal na cabinet at yung bibilhin ko nga lang din sana sa Shopee ay yung manipis nga lang. Natuwa naman ako dito sa ginawa ng asawa ko at akala ko nga ay marunong nga lang siyang sumira ng buo. Hindi pa nga yan tapos mga mari at may takip pa nga yan at pipinturahan niya pa nga kaya nagluto na nga ako nitong ulam namin. Nagpabili na nga din ako niyan kay kuya ng isang tray na itlog at ito nga yung hindi mawawala sa amin. Pag ayaw nga din kasi ni kuya yung ulam namin, nagluluto na nga lang siya nito at nasosolve na nga siya. Nagpaluto na nga din sa akin yan si daddy ng crab and corn para may sabaw nga daw sila kambal. Nanonood nga sila kambal niya ng T V habang naghaharutan kaya sabi ko nga sa kanila na kumain na nga sila. Masaya pa nga sila niyan sa umpisa pero mamaya-maya nga lang ay may umiiyak na nga. Napagalitan na nga sila ni daddy dyan at kadalasan nga din yung harutan nila ay may kasamang sakitan nga. Kaya napakain nga sila ng mabilis dyan at pinauna na nga lang muna namin silang kumain. Pagkatapos nga nilang kumain, pinaliguan na nga din sila ni daddy para makatulog na nga din at may pasok pa nga sila bukas. Natawa nga ako dito sa isang kambal at katatapos nga lang nilang kumain ay nagugutom na naman nga yan. Bukas na nga lang ulit kako siya kumain at natutbrushan na nga siya ni daddy kaya niyaya ko na nga si daddy pumunta dito sa Mercury. Wala na nga din kasi akong folic acid kaya sabi ko nga kay daddy na pumila nga siya dito at may titingnan nga lang ako. Ito nga ding Money Gold yung bibilhin ko at madalas nga din akong nagkikrib sa maasim ngayon. Hindi na nga din namin isinama sila kambal niyan at iniwan na nga lang namin sa bahay at marami pa nga din silang ituturo. Namili na nga din dyan si daddy ng toothbrush namin at kinuhanan ko na nga din si Kuya King ng ticket at ito nga yung pinapabili niya. Pinakuha ko na nga din si daddy dyan ng Skyflakes at pag nagugutom nga ako eh, ito nga yung kinakain ko. Itong folic acid at tissue nga lang talaga yung bibilhin namin dito pero mukhang Nga yung kuha namin ni daddy. Sabi ko nga sa asawa ko na bawasan nga niya yung pinamili namin at baka wala na nga kaming pambayad. Kaya niyaya ko na nga siyang magbayad para makalabas na nga kami at muntik pa nga naming makalimutan tong tissue.
Diyos.
Ko mga mare, hindi nga namin isinama yung mga bata para makatipid nga kako.
Pero
Napasama yata nung kami lang dalawang mag-asawa ang pumunta dito at naparami nga ng kuha. Kaya niyaya ko na nga lang si daddy dito sa kabilang kanto para bumili nga ng Indian mango.
pero
Wala nga kaming nakitang mangga niyan kaya itong kamote na nga lang ang bibilhin namin para may almusal nga kami bukas ng umaga.
sabi
Sabi ko nga din kay daddy na bumili na nga din siya nitong sitaw at mag-aadobo nga ako para may ulam nga din kami bukas. Pag uwi nga namin sa bahay, tuwang-tuwa na nga tong mga bata at binilhan nga daw namin sila ng pagkain.
kaya
Hanggang dito na nga lang mga mare for today's video.
salamat sa panonood.